Pinangakuan tayo na aaralin muli ang programa bago ang anupamang deadline ngayong Disyembre. Ngunit tulad pa rin ng nakalipas na 6 na taon, puro pangakong napapako lang ang natatanggap natin dito sa Senado. Kaya naman nakakaalarma na makitang hindi naaprubahan ang mga sinusulong nating proteksyon para sa mga drivers sa pondo ng PUV Modernization Program.
Binatikos sa Senate Committee on Public Services Chairperson Senadora Grace Poe ang Department of Transportation na tila panay ang hingi ng pondo, hindi naman aniya nagtatrabaho. Ito ang buwelta ni Senadora Poe sa DOTr sa ipinipilit ng ahensya na Public Utility Vehicles o PUV Modernization Program na makakaapekto aniya sa kabuhayan ng mahigit sa 300,000 mga tsuper. Sa kanyang manifestation sa ratification ng 5.7 trillion pesos na 2024 national budget, sinabi ni Poe na 1.6 billion pesos ang nakalaan muli na pondo para sa kulang na plano ng Public Utility Vehicles Modernization Program sa 2024. Sinabi ni Poe na nakakaalarma na ang nangyayari sa DOTr dahil 2018 pa nila sinimulang pondohan ang paggawa ng ruta. Ngunit hanggang sa ngayon ay 155 lang mula sa 1,575 LGUs ang aprobado o 9.5% lamang na ruta. Iginiit ni Poe na walang ginagawa ang DOTr kundi mangako, ngunit wala namang naipatutupad sa mga pangako. Dagdag pa ng senadora, panay din ang bigay ng deadline ng DOTr sa mga tsuper gaya ng December 31, 2023 para mag-consolidate, ngunit sila mismo sa DOTr ay hindi nagagawa ng maayos ang kanilang trabaho. Ipinunto pa ni Poe na puro imported at mahal na mga modern jeepney ang gusto ng DOTr at walang programa para sa mga local manufacturers at mga kasalukuyang jeep na papasa sa standard. Aniya, kinakapos din ang subsidiya na ibinibigay ng gobyerno sa ating mga tsuper na nanganganib mawala ng hanap buhay sakaling ituloy ang nakatakdang deadline ng DOTr. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.